Good morning. Welcome to my YouTube channel. Under construction dito. Lalim na ng hukay, oh. Ng hukay.
Sabi, ano, ano, sabay mo din sa
Mayroon ng tubig sa ilalim, oh. Grabe ang putik. Matigas bato.
Sir, magkarita mo, wala kang papasko kay sir. Oh, sir.
Matagal pa yan matapos. Mga ilan, mga ilang ano, estimate yung mga ilang buwan pa.
Kasi diyan sa kabila, meron pa siya.
Baka abutin ito ng mga six months, ano?
April.
April? Pwede. Matagal. Grabe ang trabaho.
Gumagalaw. Gumagalaw ang barita. Gumagalaw ang barita.
Gumagalaw ang barita?
Oo.
Standby talaga si Billy doon sa Cebu.
Ha?
Si Billy.
Kaya nga eh.
Standby, ang tagal na.
Tagal na.
Nasa Cebu na siya? Saan sa Cebu siya?
Sa Mandaue.
Hindi ko alam kung saan banda eh.
Ha?
Sa Mandaue.
Ah, sa Mandaue?
Ay, doon sa amin.
Trabaho ang pinuntahan doon. Kaya nga lang, hindi siya tinanggap dahil overage na.
Ay, oo, wala akong tatanggap sa kanya doon.
seventy, ay tika, seventy-six yata na siya eh.
Mag-eighty.
Hindi, ah, matanda pa sa akin. seventy-eight.
seventy-eight?
Oo.
Oh, grabe.
Hindi na siya makauwi, pamasahe.
Andun yung kasama niya, itong bago daw mag Pasko.
Pasko.
Uwi. Andun si Buboy. Ang anak niya kasama niya, dalawa sila.
Mm.
Si Buboy nagtrabaho, welder yun eh.
Mm.
Kaya lang, siya wala. May anak siya doon eh, na babae.
Nung nadestina ko ng Cebu, doon kami nangupahan sa Mandaue. Mura lang upa-upahan doon.
Maganda ba doon sa Cebu?
Oo.
Di pa ako nakarating dyan.
Tagal namin doon sa ginawa naming S M Cebu.
Oo.
So, isang tagal, ilan, ilang taon kami ron.
S M?
Tatlong taon.
Ganun ba?
Tapos nung na-finishing na, pinabalik na naman ako dito ni boss.
Oo. Oo.
Pagdating ko rito, pina, ano na naman ako ng S M Davao, S M Bacolod.
Pinapunta ka naman.
<laughs>
Destino, destino ano?
Oo. Mabuti daw ika ko, kaya marunong ako magsalita ng Bisaya. Pag ibang purman daw, hindi.
Oo. Di ba ang Bisaya, ang Leyte, Samar, pa, paros parehas lang ng salita na si, sa Cebu eh.
Oo. Oo. Eh, puro tubero lang ang kasama ko, tsaka welder.
Oo.
Kaya nagtanong si boss. Sabi ko kay boss, boss, wala akong daling labor, wala na, doon ka na lang kumuha.
Parada ba kayo kaya? Dito kasi ako dito eh.
Hmm.
Wala pa si Commander. Dito na, dito ka na naman. Wait, wait. Hintay. Kulit bata na to.
Punta kami bukas ng Laguna. Makarating ako dun sa bahay ni Jose Rizal.
Makulit si Chloe.
Hindi pa ako nakarating dun eh.
Makulit si Chloe.
Calamba, Laguna.
Calamba.
Boy.
Di ba nung panahon si Jose Rizal na excelled, excelled in Dapitan?
Mm.
Saan ba yung Dapitan na yon?
Hindi sa ano, Quiapo.
Dito sa may Quiapo.
Quiapo?
Oo, Dapitan.
Yung street doon?
Hindi yung Dapitan mismo, yung lugar mismo.
May, may ano diyan, parang dungeon na ihinukay.
Mm.
Nandun yung mga gamit niya, may yung mga pati mga bulpin.